What?
Bawal na po sa mga pangunahing kalsada dito sa Metro Manila o sa Metro Manila ang e-bike, e-trike, pedicab, kuliglig, at iba pa po, mga kaibigan. So yan, starting today, April 15, 2024, pinagbabawal na pong dumaan sila sa mga mahigit 20 city dito sa Metro Manila. At maaari po tayong magmulta ng 2,500 pesos kapag nahuli tayo na dumadaan o lumabag sa batas na ito. Masakit man ito kung sakasakali na mahuli tayo or matikitan tayo na walang driver's license at wala pong rehistro ang ating mga sasakyan, ay pwede pong i-impound nila o suspected po na ma-impound ang ating mga sasakyan, mga e-bike, e-trike, kuliglig, mga pedicab, kahit kariton, eh mai-impound po nila. Yan, starting today po, April 15, 2024. Kaya mag-iingat po tayo sa mga pagbiyahe-biyahe dyan sa Metro Manila. Pwede po tayong tumawid sa highway kung tatawid lang po papunta sa kabila. Pero kung lalabas po tayo at bibiyahe pa tayo mismo sa highway, iyan po ay bawal. Pero lilinawin ko din sa inyo, mga kaibigan, na hindi po bawal gamitin ang e-trike. Meron po lamang tayong tamang daan na dapat gamitin ng ating mga e-bike, e-trike, kariton, kuliglig at iba pa. Ito po ay implemented o ito po ay pinapatupad sa Metro Manila pa lamang. Pero sa mga ibang lugar, sa mga province, Laguna o kung saan man po man yan, kahit Visayas, Mindanao, eh, depende na po yan sa city ordinance kung paano po sila magpapatupad ng mga batas tungkol sa mga e-bike at e-trike. Okay, so sa mga nabiyahe po ng e-bike and e-trike at saka iba pa, eh, mag-iingat-ingat po tayo at baka po tayo mahuli at matikitan. Ngayon, kung kailangan na po iparehistro sa LTO, mga kaibigan, linawin ko sa LTO, eh, gagawin po yan ng mga e-bike at e-trike. Pero sa ngayon, real talk, wala pa pong details or hindi pa po rin alam ni LTO kung paano ipaparehistro ang ating mga e-bike at e-trike. Kaya sa city lang po tayo nagpaparehistro ng ating mga e-bike and e-trike. Okay, so kaibigan, ingat po tayo sa pagmamaneho ng e-bike at e-trike. Huwag po tayong pasaway sa kalsada para hindi tayo tawaging hari ng kalsada ngayong taon. Thank you.